Sa lahat, kamuntik nang buntalin si Senator Joel Villanueva. Maisog kami talaga. Ako nasigawan ko si Risa Hontiveros. Sorry ha. Pasensya. Hindi ko natiis. Alam po ninyo, dalawang gabi, isang gabi, hinula kami. Eh, tumayo kami bilang hukom at nagsuot ng damit bilang hukom. Nakita siguro ng iba sa inyo. Ayan. Pero kami, mga pasaway ni Robin, hindi kami nagsuot. Ayaw namin nun, pangit. It's not my color. Char. Ayan. Alam po ninyo, ang totoo, tumayo kami pagkat kaakibat ng kalayaan ang responsibilidad na maging patas at marangal. Samahan ninyo ako na tayong lahat sa likod ni VP Inday Sara Duterte ay maninindigan para sa bayan, para sa konstitusyon, para sa ating bansa. Dahil tayo ay malayang mamamayang Pilipino, ang mga tunay na hukom ng bayan.